Hello, maayong buntag. Ay, hey, gabi sa tanan day. Hello. <coughs> Da, kuya wa. So, gikan ko nag-shopping day, nagkita mi sa akong mga amiga diri sa The Golden Gate of America, nangadto mig Stanford ganina day. And of course, di gyud na mawala ang shopping nato day, no? Shopping ta day, niadto tag Lululemon. Lolo ni Lemon. Oh, daghan ko giadtuan ganina day, naglaglaag ko day. Uban ko mga amiga day. So ipakita na ko sa inyo day. Mangutana mo unsa ni akong jacket. This is Lululemon. Very nice. Bisag way nangutana at basta di mangutana mo unya. At least di ba giingon na nako day. So very nice gyud siya day, no. So mag-shopping ko day. Ay, nag-shopping ko day. Ipakita na ko sa inyo day Lululemon. I like Lululemon day kay comfy kay siya. Para ni sa akong bana wa pa siya kabalo day. Giregaluhan ako siya. Oh, a day in my life. Ah, tubag si Anya day. Ganahan man siya moingon kog a day in my life day kay burikat mang iro. A day in my life. Naduwa na ni tingog, na loading. So, gipalitan ako akong banag kalo day. O, nitingog na siya. Kalo day sa Lululemon. And it's only thirty-eight dollars. Nice. Kay naa man ko Lululemon nga kalo day. So gusto nako pares mi day. O tapos gipalitan nako siya ani day. Um, black pang travel. Ambot lang kung ganahan ba siya ani day. I hope he likes it. If not, that's okay. Kung siya ganahan di, ay, uy, mugos man kag di ka ganahan mo suot. Only ninety-eight dollars day. Oh, nice man na siya day. Wala. Wala. Tapos nagpalit po kog pants ana day. Oh. Oh, nindot kay pants day oh. And only one hundred ninety-five. Cute, di ba? Naunta ko paliton mga pants niya ganina day. Sus kay nalimot man ko kani siya day kay kabalo ko unsay size niya ani sa kwan large. Nya nalimot man ko unsay size niya sa kanang mga pantalon bitaw day. Oh, sa una kay gipalitan ako na si David, but I forgot na day kay nag-lose ba siya kuan karon fats kay nagpa, nag-diet siya unuhay ambot lang oy. Nya naglibog ko day unsay size niya day, so wala ko nipalit day for parang man na oy kapoy. Di man siya day. Di wa ko nangutana ba? Ana. <laughs> Syagit di ay, buang. Unya ni adto ko ganina sa nangadto mi ganina day sa unsa tawag ani day? Um, ang pangalan ani day kay Anthropologie. Basaha day. Oh. Kuha na ni day one ninety-eight. So ako nabayaran kanina with tax nasa two hundred kapin. Oh, nice oh. Nice siya day. Oh. Bagay na sa kuha day kay gamatoy man ko day. Unya of course di mawala day niya palit ko sa kana oh. Oh. Gasador ba tabayot.
Oh. Ito palit ko ani day. Barato ra ni day oh. one hundred ten. Sus. Oh, ano ba? Ano lang pang char-char lang good. Tapos nagpalit ko ani day. Oh, nang pang sanina nga gamay. Murag maigo gyud ni sa two years old day. Gamay man gud ko nga bay day. Gamay ko kuan balawas buyag. Tapos nagpalit ko ani day. Ana day oh. Oh, di ba? Tapos nagpalit ko ani pod. Ako na isukod day kay wa ra ba na ako ni gisukod ganina. Igo man sa day pero isukod na to day. Wala ko gisukod ganina day. So ni dito na ako nag-shopping sa Stanford, Palo Alto day. Kay nindot man gud mag-shopping dito day kay kung piling dato ka day, bisag wa kay nahot, bagay ka dito day. Oh, di ba? Nadaghan pa jud ka makit-an dito mga dagkog kuan. Dagkog itlog. Sige na day, ay gikapoy naman ko day, katulgon na ko day, kahabalo na ko day.